Hello, magandang buhay mga kaibigan. So ngayon po tayo ay maglalagay po ng muhon para po sa ating kalsada dito sa dinidevelop pong subdivision sa Banay-Banay, Batangas. Yan. So yan po yung ating mga surveyor. Shoutout po sa inyo mga magiting surveyor. Yan. So nilalagyan po nila ng bandera para po matandaan na kung mayroon na pong muhon. Yan po. Yan po yung pag-layout po ng kalsada. Yan po mga kaibigan. Ayan po. So medyo malikot lang po ang ating camera dyan. Yan. Medyo madamo pa po yan. Di pa po kasi na ano ito. So ito na po yung main road. Yan. Ano po yung nilinisan. Nalagyan na po yan ng muhon. So nagge-general cleaning na po kami. Yan po mga kaibigan. Yan. So yan po. Amin po sinatsat po ang damunan. Yan po mga kaibigan. So ayan po. So ito naman po yung preparation ng malinis na yung damo. May layout na po kami dyan. Galing po sa muhon sa muhon is nilabasan po niya ay 6 meters. Yan. Bali 220 po yung naging layout ng ating kalsada. 80 po yung magiging sidewalk. Yan po. Ating po nilinisan na yan. Kasunod naman po nang tatambakan na. Yan po mga kaibigan, medyo makalat pa po yan. So ayan po mga kaibigan. Atin pong nalinisan na general cleaning. Yan. Kasunod po nan is tambak. Makita niyo po may mga muhon na po yan. Tatambakan po yan. Yan, hanggang dulo po. Paikot po yan. Hanggang doon. Yan mga kaibigan. So yan na nga po. Na ito na po kami sa ano, sa main road. Nag-hukay po kami na para sa culvert. Ayan po. Sa main road po yan. Ayan po mga kaibigan. Hanggang dulo po. Nalatagan na po namin yung unang preparation namin. Nalatagan po namin ng base course. Ready na po siya para sa pagporma. Ready na po yan para sa pormahan. Tatamper-tamperin na lang po siya. Yan po yung iba natin mga partner. Kanya-kanya po ng toka. Ayan po. Ayan po mga kaibigan. Ito po yung main road. Bali apat na kalsada po yan. Anim pala. Likod at harap. Saka po ito. So ayan po.
So ayan po mga kaibigan, naglalakad po tayo dyan papunta dun sa location. Ayan po. Shoutout nga pala kay Mrs. Siya po ang cameramanan. Yan, ayan po yung mga magpartner. Yan, kaway-kaway. So yun na nga po, nagkakasa na po ako ng culvert dyan para po pupunta sa crossing. Naglalagay po ako ng collar. Ayan po, nilagyan po natin ng collar. So yun nga po, atin na pong inaayos. Nilagay ng collar. Medyo kinapalan ko po para po mas matibay. Tapos po atin ang tatabunan. Paglagay po nyo ng collar, inyo na po tatabunan. Ayan po. Ayan po yung pa-crossing, papunta po sa labas, papunta po sa
Ano, bumili pa kayo, meron na din eh.
main road ng kalsada. Ayan po. Yan na po yung magiging manhole. 80 galing sa sentro ng muhon. Yan na po yung pinakangahan natin, sidewalk. So hulihin, ito po yung 80 sa kabilang muhon. Dulot-dulo po ako ng muhon kukuha para makuha ko po yung slope po ng sidewalk dito sa paliko. Yan. Bago po ako dumaretso doon, papunta doon. Yan po. Hello po, ito po yung magiging forma natin ng dito sa crossing. Yan. Yan po. Ayan po, sukat nga ng 80. Oh. So, bali naging buka po ng ating ano is labas to labas is 80 po ito. Yan na po yan. Yan. So, bali yan po yung magiging ano. Ito po yung pagka ano. Dito naman po sa galing sa loob, 80 din po. Yan po yung magiging asintada. Yan.
So ito naman po yung padiretso. Yan. Bale, sinentro ko po sa muhon sa muhon. Tapos kumuha ko ng 80, labas-labas.